Hi, magandang gabi po sa inyong <laughs> lahat, guys. So, andito po ako ngayon sa mga ihaw-ihaw, sa mga ihaw-ihaw yun. Sa ihawan ng aking ate, guys. So, tara guys. Pipili na tayo dito at magpaluto na tayo sa ating mga order. Ayan guys pala, no. Yung order ko lang dyan guys ay barbecue lang po ha. Wala po akong bangus tsaka liempo, no. Hindi natin kaya yan guys, napakamahal guys. So ayan lang po yung order ko, no, barbecue, dugo, ayun, atay. And then may hotdog din po ako guys, ayun. So ayun guys, pag gusto niyo pong bumili dito, tara na dito. Pwede pong pangpulutan, pwede pong panghapunan to guys. Ayun, sarap-sarap niyan. Tara dito, bili na po kayo. So, ayan na po, nakuha ko na po ang aking pinaihaw. Ayan guys, pauwi na po ako niyan guys dahil nga naluto na po. Ayun, so waiting tayo. Ayan, pauwi na tayo guys. Ayan, nakahain na po dyan sa aking lamisa guys ang aking hapunan. So, meron po tayong hotdog, barbecue, and atay guys. So, ayun. So, may sili din po tayo guys na sausawan. Ayun, sarap ng isaw guys. So, ano pang inaantay nyo? Tara na dito. Kain na tayo ng hapunan. So, bye guys and enjoy sa hapunan.